Kumusta mga grade eight student? Welcome sa School Career one oh one, ang YouTube channel na kung saan mag-aaral tayo ng Araling Panlipunan eight. At sa aralin na ito ay pag-aaralan natin ang heograpiya bilang salik na nakakaapekto sa kasaysayan. Kung bago ka sa aking YouTube channel, please huwag kalimutan na mag-subscribe for more updates para sa Aralin two o Aralin three para sa Grade eight Araling Panlipunan, Kasaysayan ng Daigdig. Magsisimula tayo sa ating unang aralin, ang kaugnayan. Ang kaugnayan ng heograpiya sa kasaysayan o ang heograpiya bilang salik na nakakaapekto sa kasaysayan. Simulan natin. Tandaan na isa ang heograpiya sa mga salik na nakakaapekto sa daloy ng kasaysayan. Malaki ang bahaging ginagampanan ng heograpiya sa pag-usbong at pagbagsak ng isang kabihasnan. Ito rin ang patuloy na humuhubog sa pag-unlad ng kabuhayan at paglinang ng kultura ng tao. Sa aralin na ito, pinakaimportante o dapat mong maunawaan ang ugnayan ng heograpiya at ng kasaysayan. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga naging epekto ng heograpiya sa paghubog ng kasaysayan sa panahon ng prehistoriko at panahon ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Una, unang halimbawa, ang paggamit ng mga prehistorikong tao sa kapaligiran upang matugunan ang mga pangangailangan at tuluyang mapaunlad ang kanilang pamumuhay. Pangalawa, dahil sa kanilang mahusay na pakikipa-, pakikiayon sa kapaligiran, nabigyang daan ang pagtatag ng maunlad na pamayanan at kalinangang kultural na tinatawag na kabihasnan. Ang mga sinaunang kabihasnan, pangatlo, sa daigdig, partikular na sa Asia, Afrika at Amerika, ay nag-iwan ng mga kahangahangang pamanang maipagmamalaki sa lahat ng panahon. Ngayon ay nakita ninyo ang malaking kaugnayan at papel na ginagampanan ng heograpiya sa kasaysayan. Ang papel din nito sa paghubog ng kasaysayan. Mga inaasahan na kakayahan pagkatapos ng aralin. Sa aralin na ito, ito ang mga inaasahang kakayahan na maaaring ipapagawa sa iyo ng iyong guro. Ipaliwanag ang kaugnayan ng heograpiya sa kasaysayan. Dapat mong maku- makuha ang kakayahan na ito. Magbigay ng mga halimbawa ng epekto ng heograpiya sa paghubog ng kasaysayan. Kumuha ng isang papel at sagutin ito. Kapag ito ay iyong masasagot, ay masasabing nakuha mo na o natutunan mo na ang Aralin one na ito.
Maraming salamat at huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, School Career one oh one. Magkita-kita po tayo para sa Aralin two. Maraming salamat!